Samahan natin si Kanato. Magpabunot siya ng ngipin. O, wala muna kaming ano ngayon mga kaswelo. Ah, activity sa bukid. Pahinga muna kami. Ah, magpapabunot siya ng ngipin. Yan, sinamahan ko siya. So, nandun na siya sa loob. Normal na mo dugo? Ha? Oo. Binipihan si bro. Tumaas yung dugo kaya pinagpahinga muna. <laughs> Dagdagan ha? Tumaas yung dugo mo? Wala, bunutan na? Bunutan ka na? <laughs> Hindi makasalita. <laughs> Pinadalhan siya ng gamot kasi mataas daw yung kanyang... Uminom kasi ng beer kahapon eh. Yan. Ha? O, tara, uwi na tayo para makapagpahinga. Yun! <laughs> Ayan na. Uh, Sa ngayong araw mga kaswelo, pahinga muna kami sa... Si, pinag-relax ko muna si Kanato. Gawa ng bagong operasyon siya. Ah, uh, dito lang muna kami sa kubo, malagi o magtambay, maghapon. Ah, ano ngayon? San Juan.
San Juan, no? Ano yung pa? Bakit?
Oo, uh, dito sa amin, nakagawian na. Na kapag uh, pagsapit ng San Juan, ay ano talaga sila, yung karamihan, nag, nag-outing, nagsiswimming, basta.
Araw ng dagat?
Oo, basta basaan.
Oh, di ba sa Maynila yan, no? Sa kalsada?
Oo. So, yun. Yung iba, ayun, yung mga kapitbahay namin nagsipag-swimmingan. So, niyaya nga tayo, kaso uh, hindi hindi ata, hindi kami sumama. Uh, pinagpaliban muna namin kasi kami ay may obligasyon. So, mahirap mag-swimming-swimming tayo ron eh. Walang maiwan din sa ating mga alaga. Magpapainom pa, magpapaswimming pa sa mga kalabaw. So, hindi ako pupwede. Kaya tumanggi tayo kanina. So, dito lang muna kami. Si Missus din hindi rin sumama. Gawa nang wala ako, hindi sila makasama kung wala ako.
Ah, paano magmotor? Okay lang sana, marunong magmotor.
So, tambay muna kami rin eh, mga kaswelo sa kubo. So, ngayon, shout out nga pala ni Sir Nel Aradasa. So, huy, si Muning oh. Tama nga po ang ano, ang sabi ni Kanato kahapon na taga Kanunok pala siya daw. Uh, meron siyang kilala si Kanato na taga Kanunok, Aradasa apelyido. So, yun. Uh, shout out sa'yo, sir. Uh, salamat kayo sa paglantaw sa among vlog vlog diri sa Baybay. So, taga Baybay, meron tayong viewers na California yata. Nasa California ngayon si Sir Nel Aradasa, taga Baybay, Kanunok.
Kilala ni Kanato pala. So ayun. Uh, si Missus nagpe-prepare ng pagkain. Ayun, nagsasaing siya. So, dito muna kami hanggang maghapon. Magpapastol sa mga alaga, kambing, baka at kalabaw. So, pagpaliban muna namin yung swimming-swimming na yan. Ay, wala tayong maiwan din sa bukid.
Halos lahat ano, nangaligo, no?
So, oh, halos lahat dito sa aming barangay, uh, nagsipag-alisan sila. Nag-outing sila.
Ano, parang pista ng dagat pa?
Basta basaan, basta kailangan maligo daw.
Eh.
Kaya pag dumaan ka doon sa ano, may nagiinuman doon, hahagisan ka ng tubig.
Oh. Ba.
Oo, basain ka. Kaya nag-shortcut ako dito, ako dumaan sa kabila kasi hahagisan kami ng tubig. So, dito muna kami mamalagi sa kubo. Dahil uh, mamayang hapon, magtanim-tanim na lang ako dito mga silo kaysa mag-outing-outing pa. May time para dyan.
May panahon.
So, may panahon para dyan. Kaya magtanim ako mamaya, hap, mamaya hapon na. Magtanim ako kasi may nililinis ako kahapon. Taniman ko ulit na sitaw. Yan, para yung bawat gilid, ikot paikutan ko na sitaw. Yan, bali yun ang pinakabakod namin. So, buti, uh, ano, mag, unti-unti na lang ako magtanim-tanim din sa bukid. Yan ang aming ulam ni Missus Ito. Hoy! Ito si Muning namin, ay hindi na siya talaga umalis dito sa kubo at siya binantayan na niya yung...
Binantayan yung mesa.
Hoy! Hindi pa luto yan.
Sasalubong siya pag nandyan na tayo sa tulay.
Oo. Napulot lang namin ito sa ano mga swelo. Diyan sa kalsada. Yan, dumapon ba? Ay, lumapit sa amin yan. Kinuha ko na siya. Sinubukan kong nilagay sa ano. Hoy, hindi ba? Hoy!
Maya na.
Eh,
Binigyan mo na siya? Kunin mo pa. Wala yung ulam ko yan.
na yun. Na, kinagat na niya mga sulo yung ano, sanghiwa. Hindi, hayaan na natin yan. So ito, butol-butol, buto-buto yung aming ulam mga sulo. Yan mga rekado niya, gabi, tangad, luya, sabaw namin. Ang saing na si Missus Oh. Si G, hindi nakasama sa swimming yung mga kabarkada niya na sumama. Eh, dito tayo, magpasto na lang daw siya sa kanyang best friend na si Momo. Ayan natin ng gabi. Wala na tanlad. Kuluan natin to. Ay. Lagyan natin ng ano.
Luya pa.
Pamulog.
Si Jay, oh, hayahay. Paduyan-duyan lang.
Paduyan lang. Yung mga ano mo, Jay, lumalangoy na ngayon yan. Mga kalaro mo.
Sumama ba si Nabon?
Naglalangoy-langoy na. Sige lang, no, Jay. Tayo din, no, pagka nakachempo tayo, no, nak?
Parang tumaba pa. Anong sekreto mo?
Ha?
Parang tumaba ah.
Kanin lamig.
Kanin lamig.
Kanin lamig ang sikreto.
Pakita mo nga ano mo, muscle.
Oh.
Oh, yun oh. Nox. Swello.
Para malakas yung katawan kapag bungkal ng lupa. Kailangan kumain ng sapat.
Vitamins na pa.
Oo. Vitamins, tuba.
<laughs> Ala,
Kaya beer.
Asan ba pa?
saan daw muscle mo? Kita mo daw kasi Jay.
Sunod-sunod nga palang operasyon nito. Si C J, bukas papabunot namin din ng ngipin.
Hindi, magpapatuloy pa siya sa Webes.
Tapos magpapatuloy pa siya sa Huwebes. Yan, darat dumating na yung panahon mga kaswelo na talagang na talagang tutuliin na si C J.
May binata na tayo, Soy.
Ano?
Dahil seven years old na rin siya.
Mag-eight na siya.
Mag-eight na.
Mm.
So, kailangan ituli na. Eh, libre yan, no?
Libre man. Naglista man sila eh.
Mm, eh, pinalista ko na para
Ano?
Bata pa man, mapatuloy na.
mm, mahirap kapag nagkaedad na.
May... <laughs>
Mahiya na, eh, hindi na magpatuloy. Katulad ng kapitbahay namin dyan.
Sino?
<laughs> Hindi na nagpatuloy dahil matanda na. <laughs>
Eh, ano na? May buhok na.
Basta to. Asin, asin. Oo! Mamaya na. Kakain ka rin.
May gulay yan pa?
Ha?
May gulay?
Merong gabi, paborito mo.
Yun.
Sana mamaya pagkatapos sa kanin, salang muna. Yan, pwede na to mga kaswelo. Binisaya lang na luto, di ba? Tanglad lang, tsaka luya, sibuyas, gabi at sili. Ayos na yan. Sa konting paminta. Yung ulam namin din sa bukid. Oh, takman natin sabaw. Panalo mga kaswelo. Ayos na ako dito. Nilagang buto-buto ng karneng baboy na binisaya lang ang luto ba. Walang ano, walang gulay. Basta laga lang. Hintay ko lang sila ni Missus Nandun sila kay Lai Roger. Uh, kuha ng mangkok para bigyan din natin sila doon. Marami naman to. Yung manok namin pumunta dito sa kubo. Sinundo tayo. Yun oh. eleven pa yung kanya sisiw. Malaki na sila. Kaya pinakain ko na rin. Pero ang uwi nila doon sa kambingan, doon sila natutulog. Gumagala lang sila dito kasi alam nila nandito kami. Nandito yung pagkain. Oh, uy, andito na pala yung bata ko.
Mangga.
Awan eh.
Hinog pa.
Nasaan sila eh, Kuya Patrick mo? Pinagdala ko ng ano yun ah. Mangkok. Mabigyan natin sabaw. Ang dami na nila mga silo oh.
Pwede na gawin ng ano.
Ang daming lalaki. two, four,
Pa, may nakita akong mangga.
six. Anim na lalaki. two, four, six. Pito.
Pito. Ay, st-
Pitong pangkatay.
gagawin kong tina- tanala.
Tinula natin yung malalaki. Yung babae ating iiwan para mangitlog uli.
Naparbest.
Ayan, kain na kami mga silo. Partner, patis, tsaka sili kalamansi. Ay! Oh, na.
Ah, na.
Ang kare na siya. Sabaw.
Kaya to na ya.
Bata lagi. Paibot tumipon to.
Pas kita ngipon.
Ay, banana ho lagi ganihan. Paibot ngipon. Sige, aguroy. Eh, napapalo na?
So, ano tayo nagkuha mabugsok?
Ah.
Nang kuno na kanak.
Unaw na.
Ano tayo?
Na.
Ano tayo?
Oo.
Ano tayo? Oo. Tara, kaon na! Sauce!
Ano ano? Oh, ang mangga mo, inog.
Kaon na kaon!
Shoo!
Eh, sabaw be.
Be, mangga daw be.
Aw.
Kaya patikim nga ng ganyan. Matami, maaslang na tayo.
Patis.
Akin isa.
Kain po tayo mga kaswelo.
Kain po tayo mga kaswelo.
May dessert pa, naka-harvest pa sila ng dessert, oh. Mangga.
Sige ma.
Maranop na yung kanurugo yung aking baby. Baby.
Bibi daw mulag.
Bidang mulag.
Baby damulag. Matanda ka na. Binata ka na pala kasi magpapatuloy ka na. Hmm.
Hmm, lagyan ko sabaw.
Sarap ng sabaw mga kaswelo. Kahit uh, tanglad lang, saka luya. Simpleng ano lang yan. Yun yung tinatawag na binisaya.
Yung gabi, gabi, akin ang gabi.
Maluso.
Gabi, gabi, lagyan mo gabi.
Akin ang... Hmm.
Naman.
Tsara ka.
Hindi. Gabi.
Gustong gusto niyo yung gabi. O yan o, gabi. Sa'yo yung gabi.
Init.
Okay.
Kain tayo po mga kaswelo. Amusudan, nilatanan. Nilatanan bukog.
Hmm? Ang ganda ko sa ano mo pa, camera.
Ha?
Puti ka.
<coughs>
Ako din na puti ah.
Hmm.
Binigyan namin sila ni Roger para ay, ano din sila, sabaw. Kay Roger pala habang wala pa siyang ano doon sa Arayat, Pampanga, nag-garden garden din siya.
Malinis na dun pa.
Mm-mm. Sila nagtanim doon sa ating garden noon. Pinagpatuloy nila. Ayun, may mga plat-plat na yun, may mga tali na rin. Kunting tulos na lang yung kukunin ni Roger.
Mm.
Ay, sarap ng sabaw.
Sarap.
Look nga sabaw dyan.
Mm.
Yung iba, lumalangoy na, langoy-langoy na sila sa dagat. Kami dito lang kami magbanding-banding sa ano, bukid. Ah.
Sarap ng sabaw. Lalo na pag may dessert.
Mangga.
Mga kaswelo, biglang bumagsak yung malakas na ulan. Isaka na natin yung ano, yung kalabaw. Baka lumaki yung sapa. Ulan na. Lumaki yung lumaki, malakas yung ulan. Nadiligan yung ating mga halaman yan. Oh. Puntahan ko na yung mga kalabaw para isaka.
Yan, magandang hapon mga kaswelo. So yan, umuulan po dito sa amin. Papunta po kami ngayon dito sa uh, garden. So magtanim, magtanim daw si Bay. Si C J naligo sa ulan. Habang basa yung lupa. Iyay. Magtatanim daw si Bay. So kanina malakas talaga ang ulan. Pero ngayon ano, umina na. Pero mad- madilim ang kalangitan.
Woo! Ang sarap maligo sa ulan.
Ano itatanim mo, Soy?
Ha?
Ano itatanim mo? Pechay?
Sitaw.
Sitaw?
Sitaw!
Samantalahin natin yung panahon na ano, yung ulan. Para mabilis sila tumubo. Tara, tanim tayo habang
<laughs> So, magtanim tayo mga kaswelo. Bang basa yung lupa. So maganda din yan na ulan-ulan din pa minsan-minsan para makadilig. Madiligan yung mga tinanim.
Meron na ding lumitaw mga okra.
Ano ito nila?
Oo.
Tara na oh.
Yan o, malawak na. Malawak na yung garden nila.
Hindi ko tatapakan.
Garden ni Bay at ni Yona to. Yan o, okra. Meron na lumitaw. Oh.
Uy, magulit mo.
Hmm.
Maghubad mo na ang tsinelas, basic.
Gubad ka.
Woohoo!
Dito pa, may tanim na dito?
Wala pa yan.
Hmm.
Ito?
Lawak na oh.
Lawak. Hindi tayo magtanim. Okay, doon.
Swertein sana tayo dito.
Ano, may hintay na tayo. Kaya wala tayong tinanim.
Nagtanim ka na rin ng sitaw nun, di ba?
Muntik lang lang yun. Ito, nakarami tayo.
Yung mga kambing, tignan mo.
Sarap po.
Uwi na.
Ano mo naman ano? Hmm, lawak.
Yan, ayan si Bay. Ulan talaga oh.
Oh, sarap maligo sa ulan.
Walang, di talaga nagpatalo si Bay kahit umuulan, nagtanim. Hmm.
Hmm.
Sipag talaga. Swelo. Sipag talaga ng Papa J. Kahit umuulan, nagtanim siya. Hmm.
Kaya maswerte kami ni C J. Kasi masipag si Bay.
Na.
Nax, sabi ni C J, Nax. Ayan, shout out po pala kay Tita Nikki at kay Tito George na lagi pa rin po sila nanonood sa vlog namin. So yan, at kay Sir Kaaro, kay Sir Junjun Supangan, shout out po, at kay Sir Richard Chan. So ayan, thank you po sa inyo na solid subscribers po at mga silent viewers. Yan, thank you po sa patuloy niyong panonood sa amin. Kahit, hin-, kahit hindi tayo nakapunta sa dagat, Jay, oh, naligo ka naman sa ulan. Nag-enjoy ka din kasi sa ulan ka naligo.
Wala na.
Oh.
Oo, hindi sa dagat. Sakit sa mata.
Ayun si Bay, nasa dulo na siya. Tapos na, Soy? Tapos na? So yan mga kaswelo, natapos na daw niya yung pagtanim ng sitaw.
Woohoo! Sarap. Oh, maligo kami sa ulan.
Yan, sitaw lahat to. Mula dyan sa inatakan mo.
Dito, sitaw. Hanggang doon sa dulo.
Sitaw yun, hanggang doon sa dulo na yun.
Mm.
Sitaw! Uy, sitaw!
Swelo.
<laughs> Si C J naligo rin.
Ang sarap eh. Hindi ako nakasama sa dagat.
Swelo, kung
Nakaligo na, nakapagtanim pa.
tutubo yan. Tara na, uy.
Okay.
Uwi na tayo.
Eh, pastor ko muna yung mga kalabaw, sa baka.
Oh no!
Secure ko muna.
Hindi na ako makakaligo.
Tapos sakit ko rin sa kambing.
Di ba umakyat ka na?
Hindi, eh, ano mo, nakalimutan kong ilak.
Nag-enjoy si C J, oh. Sa pagligo sa ulan. Punta po muna kami sa kambingan. Balik ako doon kasi si Bay, di pa pala niya sinara yung pintuan. Isasara ko muna. Di na rin sila lalabas niyan kasi umuulan po. Tsaka basa na yung mga damo. So bukas na lang namin sila palabasin yan.
Maginaw!
Kanina umaga pa po sila nasa labas. So umulan kanina mga alauna. Pumasok na sila. Ngayon alas tres na. Umuulan pa rin. Ay, malamig. Hmm, hangin. Hmm, isara mo muna namin yung pinto ng kambingan. Ano turo?
Hello, Turo!
Nakalabas na ulan, no?
Turn on.
Yan, nandito po silang lahat.
Mami!
Ulan man.
Salan.
Hmm, paano kayo makalabas? Ulan.
Tan.
Hmm, tsaka busog na kayo. Malaki na yung mga tiyan nyo, oh.
Laki oh!
Nasa yung mga baby.
Ayun oh. Ayun, dumidede.
Yun, nandun yung mga baby. Ay, sara na natin to.
Tara, pala uwi na tayo.
Para makauwi na tayo. Kasi pagdating ko sa bahay, mag-prepare pa ako ng pagkain namin sa gabi. Pinuntahan mo yung best friend mo?
Ha?
Pinuntahan mo?
Oh.
Lumapit sa'yo, no? Sige nga. Best friend ni C J dito sa bukid. Si Momo. Lapit agad si Momo, oh. Oh, dinila-dila pa niya. Dito si Marivic at si Claudia. At si Momo. Tapos si Princess andun sa kambingan. Oh, kinikiss ka niya, Jay. Soy, ilang buwan na yung tiyan mo?
One month and one week.
Laki ng tiyan mo. Oh. So yan, uwi na po kami mga kaswelo.
Bye-bye!
Uwi na po kami. Kulimlim, oh.
Woohoo!